Richard Gutierrez, isang pangalang kilala sa mundo ng showbiz. Sa kanyang mga pelikula at teleserye, hindi maikakaila ang kanyang husay sa pag-arte. Kilala siya sa kanyang kagwapuhan, talento at karisma. Marami ang humahanga sa kanya, hindi lamang dahil sa kanyang hitsura, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho. Ngunit sa likod ng kanyang pagiging artista, isa lamang siyang simpleng tao na naghahanap ng tunay na pagmamahal. Sa kabila ng kanyang kasikatan, may mga pagkakataon na nararamdaman niyang nag-iisa siya. Sa isang panayam kamakailan lamang, ibinahagi ni Richard ang kanyang paghanga kay Barbie Imperial. Ayon sa kanya, si Barbie ay isang taong may pusong totoo at walang halong kaplastikan. Hindi maikakaila ang kislap sa kanyang mga mata nang banggitin niya ang dalaga. Aniya, napakatotoo ni Barbie, wala siyang pretensions. Ang mga katangiang ito ang nagustuhan niya kay Barbie. Para kay Richard, mahalaga ang pagiging totoo sa isang relasyon. Naniniwala siya na ang pundasyon ng isang matatag na relasyon ay ang katapatan at pagiging totoo sa isa't isa. Napagtanto niya na sa dami ng kanyang pinagdaanan, kailangan niya ng isang taong makakasama niya sa hirap at ginhawa. Isang taong hindi lamang nandiyan sa mga magagandang panahon, kundi pati na rin sa mga pagsubok. Isang taong tatanggap sa kanya ng buong buo. Isang taong makakaintindi sa kanyang mga kahinaan at magmamahal sa kanya ng walang kondisyon. At tila ba nakita niya ang mga katangiang ito kay Barbie. Sa bawat ngiti at tingin, makikita ang kanyang paghanga at pagmamahal sa dalaga. Sa wakas, natagpuan na ni Richard ang kanyang tunay na kaligayahan. Nagsimula ang lahat sa isang bar sa Alabang. Isang lugar na puno ng mga kwento at alaala, kung saan ang bawat sulok ay may sariling kasaysayan. Sa gabing iyon, tila ba may kakaibang enerhiya sa hangin. Isang gabi, nagkasalubong ang landas nina Richard at Barbie. Hindi nila inaasahan ang kanilang pagkikita, ngunit tila ba mayroong kakaibang koneksyon na nabuo sa pagitan nila. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo at sa isang iglap, nagkaroon ng spark na hindi maipaliwanag. Hindi inaasahan ang kanilang pagkikita, ngunit tila ba mayroong kakaibang koneksyon na nabuo sa pagitan nila. Ang kanilang mga ngiti ay nagbigay ng init sa malamig na gabi, at ang kanilang mga usapan ay puno ng tawanan at kwentuhan. Sa bawat sandali, mas lalo silang nagiging komportable sa isa't isa. Kumalat sa social media ang mga larawan at video nila na magkasama. Ang mga netizens ay mabilis na nakapansin at nagbahagi ng kanilang mga reaksyon. Ang bawat post ay nagdulot ng kilig at excitement sa kanilang mga tagahanga. Maraming netizens ang kinilig at nagsimulang mag-isip kung may namamagitan na ba sa dalawa. Ang mga komento at spekulasyon ay nagpatuloy, at ang kanilang mga pangalan ay naging trending topic sa iba't ibang social media platforms. Ang simpleng pagkikita na iyon ang naging simula ng isang kuwentong unti-unting umusbong.
Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo pang lumalalim ang kanilang samahan. Ang kanilang mga larawan at video ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Bagamat wala pang kumpirmasyon mula sa kampo ng dalawa, marami ang nag-aabang at umaasa na sana'y mauwi sa maganda ang namumuong pagkakaibigan nina Richard at Barbie. Ang kanilang kwento ay nagsisimula pa lamang, at ang lahat ay sabik na malaman kung ano ang susunod na kabanata sa kanilang buhay. Hindi maiwasan ang mga bulong-bulungan, lalo na't parehong kilala sina Richard at Barbie sa industriya. Ang kanilang mga tagahanga at mga taga-subaybay ay laging nag-aabang ng mga bagong balita tungkol sa kanila. Sa bawat galaw at kilos nila, maraming mga mata ang nakatutok, naghahanap ng mga palatandaan ng isang espesyal na relasyon. Ang kanilang chemistry sa harap ng kamera ay hindi maikakaila, kaya't hindi nakapagtataka na maraming haka-haka ang lumalabas. Noong Enero 2024, naging usap-usapan ang kanilang closeness. Sa isang event na dinaluhan nila, kapansin-pansin ang kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Maraming mga larawan at video ang kumalat sa social media na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Ang kanilang mga sweet moments ay naging viral, at maraming mga fans ang nagbigay ng kanilang suporta at kilig. Maraming haka-haka ang umusbong, ngunit nanatiling tikom ang bibig ng dalawa. Hindi sila nagbigay ng anumang pahayag tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ang kanilang pananahimik ay nagdulot ng mas maraming spekulasyon at intriga. Maraming mga tanong ang lumutang, ngunit wala ni isa sa kanila ang sumagot. Ang kanilang mga tagahanga ay patuloy na nag-aabang ng anumang update mula sa kanila. Marso 2024, isang malaking balita ang yumanig sa mundo ng showbiz. Isang headline ang lumabas na nagdulot ng malaking ingay sa industriya. Ang balitang ito ay naging sentro ng mga usapan at diskusyon sa iba't ibang platform ng media. Maraming mga tao ang nagulat at hindi makapaniwala sa kanilang nabasa. Kinumpirma nina Richard at Sarah Lahbati, ang kanyang dating asawa, ang kanilang paghihiwalay. Ang kanilang anunsyo ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Maraming mga tagahanga ang nalungkot sa balitang ito, lalo na't matagal na silang magkasama at marami na silang pinagdaanan bilang mag-asawa. Umani ito ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. May mga nalungkot, may mga nagulat, at mayroon ding mga nagpahayag ng suporta sa kanilang desisyon. Ang kanilang paghihiwalay ay naging isang malaking usapin, hindi lamang sa mundo ng showbiz, kundi pati na rin sa mga ordinaryong tao na sumusubaybay sa kanilang buhay. At mayroon ding mga nagpahayag ng suporta sa kanilang desisyon. Maraming mga fans ang nagpakita ng kanilang pagmamahal at suporta sa dalawa sa kabila ng kanilang paghihiwalay. Ang kanilang mga tagahanga ay nagbigay ng mga mensahe ng pag-asa at pag-unawa na nagpapakita ng kanilang pagmamalasakit sa kanilang mga idolo.
Sa kabila ng lahat, nanatiling pribado si Richard pagdating sa detalye ng kanilang hiwalayan. Hindi siya nagbigay ng anumang karagdagang impormasyon tungkol sa mga dahilan ng kanilang paghihiwalay. Ang kanyang desisyon na manatiling tahimik ay isang paraan upang protektahan ang kanilang pribadong buhay at igalang ang kanilang mga alaala bilang mag-asawa. Pinili niyang manahimik at igalang ang kanilang nakaraan. Sa kabila ng mga intriga at spekulasyon, nanatili siyang tapat sa kanyang desisyon na hindi magsalita. Ang kanyang pananahimik ay isang tanda ng kanyang respeto at pagmamahal sa kanilang mga pinagsamahan. Sa huli, ang kanilang kwento ay isang paalala na ang bawat relasyon ay may kanya-kanyang pagsubok at hamon. Section 4. Paggalang sa Nakaraan. Sa gitna ng mga pagbabago sa buhay ni Richard, nanatili siyang magalang sa kanyang dating asawa. Sa isang panayam, sinabi niyang "Sarah will always be the mother of my children. I wish her all the best in life." Malinaw na prioridad ni Richard ang kanyang mga anak. Bagamat hindi naging madali ang kanilang pinagdaanan, nanatili silang nagkakaisa pagdating sa pagpapalaki sa kanilang mga anak. Ang paggalang at pagmamahal niya sa kanyang mga anak ang isa sa mga katangian ni Richard na hinahangaan ng marami. Section 5, Isang Bagong Yugto. Enero 2025, muling nagsalita si Richard tungkol kay Barbie sa isang panayam kay Ogie Diaz. Hindi maitago ang paghanga sa kanyang mga salita nang ilarawan niya ang dalaga. Aniya, "Napakatotoo niyang tao, napakabuti ng puso niya." Ang mga salitang ito ni Richard ang nagbigay ng linaw sa maraming nag-aabang sa kanila. Malinaw na may espesyal na puwang si Barbie sa puso ng aktor. Bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon, marami ang nagdadasal na sana'y magtuloy-tuloy na ang magandang samahan nina Richard at Barbie. Section 6. Mga Aral ng Pag-ibig. Ang kuwento nina Richard at Barbie ay nagpapaalala sa atin na ang pag-ibig ay dumarating sa tamang panahon. Hindi natin ito minamadali. May mga aral tayong natututunan sa bawat relasyon na ating pinapasukan. At sa bawat aral na ito, mas nakikilala natin ang ating sarili at kung ano ba talaga ang hinahanap natin sa isang karelasyon. Hindi natin hawak ang tadhana, ngunit nasa ating mga kamay ang desisyon kung paano natin haharapin ang mga pagsubok at tagumpay na dumarating sa ating buhay. Section 7, Isang Panalangin para sa Kinabukasan. Sa ngayon, patuloy na inaayos ni Richard ang annulment nila ni Sarah. Bagamat hindi naging madali ang proseso, nananatili siyang positibo at puno ng pag-asa. Anuman ang mangyari sa hinaharap, isa lang ang sigurado, mananatili ang suporta ng mga tagahanga nina Richard at Barbie. Naway patuloy silang lumigaya at mahanap ang tunay na kaligayahan sa piling ng isa't isa.